Pinuwing po ni Bossing para mahuli po niya. Patingin nga, Bossing. Wow, nahuli po ni Bossing. Laki honey. Wow. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, pagkatapos po ng mga ilang araw na pag-ulan-ulan po dito sa amin, ay ngayon po ay parang maganda na po ang panahon. Sumikat na po ang araw. At ito po yung isang pitak na disin po sana ay sasabugan ni Bossing ng pataba kahapon para nga po magkalumot. Ay hindi po natuloy dahil sobrang lakas po ng ulan kahapon. Ay ngayon po ay dahil maganda na nga po ang panahon, maaliwalas na, ay baka po ngayon ay sasabugan na po ni Bossing ng pataba itong isang pitak po. Lantap na po ang panahon ngayon, hindi na po mahangin. At mainit na rin po. Maganda na ang sikat ng araw. Sana po ituloy-tuloy na yan ngayong maghapon para matuyo naman itong daanan. Nagpuputik na po. Ako po ay nagluluto na rin ng sinaing para pagdating po ni Bossing ay kakain na lang po kami mamaya. At dito po sa timba ay may mga isda po. Ito na lang po yung lulutuin ko pang almusal namin ngayon. May isang bangus na malaki. Wow. May dahon. Tapos may mga tilapia po. Talaga pong kahapon ay malakas ang ulan. Hanggang kagabi po. Matuha po itong aming drum ah. Puno ng tubig. Yan po'y umawas pa. Nabawasan na po iyan. Ito po yung ating isda. Akin na pong lilinisan. Oh, mga tilapia. Sarap po na yan pamaksiw eh. Ako po'y magluluto ng sinigang. Sana po'y si Bossing ay pumitas ng gulay. Lilinisan ko lang po at mamaya ko lutuin. Ito na po'y madali laang. Pakukuluan laang at lalagay yung gulay ay okay na.
Dito po sa amin ay number one pang ulamin ay sinigang. Kahit po noon pa, nang bago pa lang kami mag-asawa ni Bossing ay talagang hindi nawawala ang sinigang. Madalas ayun po ang ulam namin. Sabawan mo laang, lalagyan mo lang ng gulay. Yan, okay na po iyon. Parang bulang lang. Ito pong ganitong tilapia ay masarap, masarap pong pamaksiw. Masarap ding iprito, masarap idaing. Ayan guys, at nandito na po si Bossing. Siya po ay magsasabog na po ng pataba. Yan po yung pataba na isasabog niya. Isa lang ba yan, Bossing? Yan guys, at ako po ay nagluluto na rin dito na yung isda. At si Milot po ay nanalbos at nanguha po nitong mga gulay. Pero ibang luto daw po ito, wag ko na munang isahog dun sa sinigang. Gusto po niya ay igigisa po niya sa Mega Hot.
Sino ka kayo pinaksiw? Wala ko pinaksiw.
Dalawang klase po yung pataba na isasabog po ni Bossing. Yung isa ay urea, yung isa ay, ano Bossing yun?
Atlas. Na triple 14.
Yan, pinaghahalo po niya. Ito po yung triple 14. Tapos yung ano ay maputi ang kulay. Yung urea. Napakaputi ng kulay. Sakto po at mainit ang panahon ngayon. Ayan po at ako po sasama kay Bossing dito sa pagsasabog po ng pataba. Si Milot na po yung nagbabantay po ng aking niluluto. Tapos ay magigisa daw nga po siya na yung gulay. Ang sahog po ay sardinas. Parang nasabik si Milot na ginisang sardinas naman ang lutuin. Daw na po si Bossing, kanina pa po siya. Nauna na pong maglakad dito si Bossing at may inaayos pa po siya bago sabugan po ng pataba. Kasama po natin si Winter. Palasunod. Ito po yung may bandang dulo. Yan, ito po yung may banami natin ah. Tsaka yan po ay may bangus na nasa 500. Humigit kumulang 500 na bangus.
Nakalos.
Paano kay bilis-bilis maglakad? Parang ang hinahabol lagi. Mag-i-start na po si Bossing na magsabog ng pataba.
May lambat pa pala rito ah.
Oh, ay dami pala di ang susuhan eh. Oo, dami. Parang isinabog. Napakarami pong ano ah. Sihi, suso, batukarit.
Kukunin ko pala.
May bagungon. Kasama rin po pala namin si Mac. Mac! Palasunod tong dalawang ito ah, napakasipag. Para lang din po si Bossing nagsasabog ng pataba sa palayanan. Ganyan din po yung ginagawa ni Bossing kapag nagsasabog po ng pataba sa palayanan. Mabilis lang po ni Bossing natapos yung isang timba. Yung pong isang timba ay na doon ah.
Dali mo ito, pati tsinelas ko ha.
Oo.
Pagod pala.
Pabalik ka doon.
Hindi, pabalik ko lang. Dadagdagan ko na.
Ah.
Lalim.
Malalim po yung putik. Lumulubog po si Bossing. Pero meron din pong part na matigas. Meron ding part na malalim ang putik. Yari.
Oo.
Yari na po agad yung dalawang timba. Napakabilis laang.
Sugatan ako. Sakit.
Isasabog mo ba lahat yun?
Oo.
Di kukuha pa ulit.
Pwede naman sa kabila. Mamaya na rito. Malapit na.
Pag nakaluto na si Milot ay.
Kaya kumain muna.
Oo. Pabalik na po kami ng kubo. Ayan guys, at pabalik na muna po kami sa kubo. Kapag nakaluto na po si Milot ay kakain muna po kami. Mamaya na daw po ulit ni Bossing ituloy yung pagsasabog po niya ng pataba. Napadaan po tayo dito ah. Ito po yung dating ano yung inayos po ni na Bossing. Ito po yung tinambakan po dati nila. Na tinaniman po ni Bossing ng bakawan. Ito na po ang update. Yan. Buhay na po.
Diyan po yung nagtambak po sila ng lupa. Tapos po ay tinaniman ni Bossing ay uha. Buhay na po yung mga bakawan na tinanim po niya. At may maliliit pa pong tumubo. Yan po naman ay ilog na. Yan, naiwan na po tayo ni Bossing. Nasa kubo na agad. Yan po, at ito na po yung niluto ni Milot na ginisang sardinas na may gulay.
Silver! Kain na tayo.
Sige. Ito naman po yung ng aking niluto na isda. Ayan po, at kakain na kami. Magutom na.
Kain.
Parang masarap na ulam na ito munang gulay. Ah, tas yung isda ay papapaklaan.
Mm.
Ang ba na si Silver? Silver!
Kain po tayo.
Kain po. Marami akong napitas na ano mama, talbos.
Si Silver, putik-putik ang namas-amasan ha. Lahat din na yung pinakita ko kanina.
Hindi ko napansin.
Ah, doon na eh.
May kaliskis ka mama sa pisngi.
Ano?
Tikman mo Milot ang sabanan. Sarap ang sabaw.
Hindi.
Mac, Wilter.
Yan, pagkatapos pong kumain, magsasabog na po ulit si Bossing.
Dito naman tayo sa kabila.
Doon ulit sa dulo.
Oo, dito sa kabila naman ah.
Papunta rito. Nakatapos na po si Bossing ng isang timba ulit.
Sino ang isa?
Saan iyan?
Dito lang. Hindi na labas na itong kahoy.
Dito lang sa malapit.
Diyan ko na lang.
Oo.
Dali mo yung timba ha.
Para ka lang nagsasabog na yan, Bossing, ayan eh, sa palayanan.
Ito lang ang ganito. Labas ng sabog.
Ganyan din po ang ginagawa ni Bossing kapag ka siya'y nagsasabog ng pataba sa palayanan.
Kaya lang ito ay doon sa may tubig, hindi nasasabugan. Dito lang sa
Dito lang sa walang tubig.
hindi katulad sa palayang sa tingin.
Yan po ay tutubuan ng lablab. Saka po ng mga lumot.
Hindi ko alam kung tutubuan ng lumot, pero lablab ay sigurado. Gawa ng tag-ulan ay.
Saan yung alimango nakita mo dati na naglungga?
Doon lungga ko yun.
Ah, ay wala na doon.
Wala na.
Lumabas na hani, nahuli mo na. Nasa 1 kilo po yun.
Tapos na agad. Ganyan lang po kabilis si Bossing magsabog. Tapos agad.
Ano yung tsinelas ko?
Si Bossing po ay magsasabog uli ng pataba dun sa kabilang dulo. May uho na po siya. Uubusin na po niya yung dalawang sako. Sasabog po niya ang lahat dito. Ang sinasabugan lang po niya yung walang tubig. Ako po'y tinawag ni Bossing at may alimango daw po. Hasaan? May alimango daw po, nakabaon. Ay! Pinuwing po ni Bossing para mahuli po niya. Wow! Patingin nga, Bossing. Wow! Nahuli po ni Bossing. Nahuli na po ni Bossing yung alimango. Nakay mataba, honey. Wow. Laki, honey. Wow. Wow, baka ako'y masipit na yan. Baka ako'y lundagin. <laughs> Oh, laki. Grabe. <laughs> Tatakot-takot ba ako? <laughs> Sipitin. Lalagyan ko muna po ng dahon para po hindi tumakas. At si Bossing pinagsasabog na po uli ng pataba.
Kapag ka po ganay ang iga po ang tubig ay lumalabas ang alimango. Malinaw po ang mata ni Bossing. Naaninaw po niya ang mga alimango. Tapos na po. Kakaunti na po yung isinasabog ni Bossing. Dito na lang po niya iyon isinasabog sa gilid, sa tabi.
Ako pa doon konti ah. Peace.
Bali, tapos na po si Bossing magsabog po ng mga pataba. Hinahuhawan na rin po niya yung mga sako.
Huwag sampay mo doon ha. Lagyan ko ng kwan yun. Sisiksikan ko pa.
Para hindi pumasok ang tubig, han eh.
Mm.
Ngayon bagay nahibas? Ha?
Ay.
Ah, nataib pa.
Oh, tara.
Sa mo sisingit, diyan.
Hindi ko na. Tabag na rito ah.
Oo nga, han eh. Gawa sobrang lakas ng ulan kahapon ay natabagan po dito. Oh.
Ito talaga yung pinasingit sa gilid.
Tumabag. Sisiksikan pa po ni Bossing. Napasok po yung tubig.
Busing walang maliit na pansiksik kaya dulo ng kahoy.
Meron, kawayan.
Tangi.
Pwede ah.
Kung kasi na kailangan ng daliri.
Ay, wow. Tingnan mo kalaki. Di yan sa...
Ay, maghanap ka.
Ha?
Maghanap ka.
Ayaw nga, ito pwede mo rin gamitin diyan sa taas.
Ah, ito hindi na.
Nawala yung tagas. Saan eh? Nung siningitan mo ay nawala yung tagas.
Akin na yung isang ano.
Ayan.
Isang plastic.
Oh. Ayan guys, at bali ipalabas na muna po kami. At kami daw po ay titiba pa ng saging. At hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Yan po yung tiniba ni Bossing na saging.